So guys, magluluto nga ako ng pansit bihon. First time ko talaga magluto nito. Ganito pala ako magluto ng pansit bihon. So, inuna ko muna ang karne. Saka ako sinunod bawang tsaka sibuyas. Haluin lang. Next ko na naman si Nono. <laughs> Next ko na ngang nilagay yung atay balunan at saka pinaghalo ko silang dalawa. Naglagay na nga ako ng Magic Sarap. Next kong ilalagay yung carrots. Halo-haluin lang hanggang sa ito ay lumambot. Next ko namang nilagay yung squid ball. Siyempre, mahilig tayo sa squid balls kaya hindi talaga mawawala yan. So yummy! Nilagay ko na rin yung cabbage. Mga pinipirasong cabbage. Halo-haluin lang. At naglagay na rin ako ng unting asin. Siyempre, unti lang muna. Another Magic Sarap. Halo-halo talagang halo-halo. So, nilagay ko na siya sa lalagyan. Actually, bago ako magluto nito guys, ay tumawag muna ako sa mama ko kasi expert talaga siya pagluluto ng pansit bihon. Naglagay na nga ako ng tubig. Kalahating kawali talaga. So, itong toyo naman ito ay tansyahan muna. Nag-add-add na lang ako kapag kulang. So, mga dalawat kalahating, tatlo siguro yun, tatlong pansit bihon ang aking nilagay. So, nagdagdag na ako ng soy sauce. Siyempre, wala tayong sawa sa kakahalo. So, nilagay ko na nga itong aking hiniwalay na gulay. So, paghaluin lang. May lasa na talaga ito siya, guys. Mm, ito na nga at akin na nga titikman. So, perfect. Yummy! Let's eat!